So ayan, nandito tayo ngayon sa ano na to eh, basta kung saan man lugar tong lintik na to. Itong motor na to hindi umaandar. Ay, nagre-redondo. So hindi nagtutuloy, wala, hindi umaandar. So na-check na to. Na-check na walang kuryente, ignition coil. So by the way, ito wala na tong kill switch. Nakarekta na to. Ang kaso, iba lang yung ano nito. So yan na. Ganito na yung kanyang assembly. So ito, binuhay din pati yung kill switch na pang NMAX. Ito yung may kill switch dito eh. So ang problema nito, walang kuryente, chinek ko na lahat. Ano na to, pati ignition coil kasi yung unang hatol sa kanya, sabi possible ignition coil. So chinek ko, ignition coil ko, ignition coil niya okay naman, pati ECU chinek ko okay naman. Nabuang na ako kakahanap, so lahat ng linya konektado, lahat ng wire na dito sa ignition coil konektado, okay naman, pasado. Ayan. Ngayon, dahil nga ito yan eh. Ayan. Nakarekta na yan dito. So kahit anong ano natin, kahit anong start natin, walang kakurye-kuryente. Ngayon, ang nangyari ganito. Pag in-start mo to, kahit anong mangyari, walang kuryente yan. Walang kuryente. Buksan natin. Start. Wala. Kahit anong start. Ngayon, pagdikitin natin to ngayong ano na to. Yung switch na to. Ito. I-jumper na natin to, rekta na natin. Yan. Yan. Tingnan natin ngayon. Ayan o. Meron na. Diba? So, meron ng kuryente. Kaya hindi siya nag-start kasi sira na yung ano nito. Kumbaga, possible ito nag-umido lang. Kaya lang ako talaga ayoko na itong mga ganito. Yung kill switch dito kasi ito, prone to sa umido kasi open yan eh. Lagi nababasa yan eh. So kapag yan ang nagloko, ang hirap hanapin. So mabubuang ka talaga. Ayan. So kaya pag ako nagkakabit nito, hindi ko binubuhay yung kill switch nito. Ang ginagawa ko siyang on-off switch kung ano mang mga pwedeng ilagay na on-off dyan. Hindi ko siya binubuhay na kill switch. Kasi may kill switch naman tayo dito sa upuan eh. So mas safe pag nasa upuan yung kill switch natin kaysa nandito. Ayan. Kasi ito, ano na to, alam na ng lahat to. Kahit magnanakaw, alam na yan eh. So at least dito sa upuan, mahirapan pa siya bago niya mabuksan o mapaandar. So ayan, ngayon ikabit na natin to. Hindi umaandar kanina ngayon, paandar na natin. Ikabit na natin yung spark plug. Ayan. Ayan, naikabit na natin yung spark plug cap. So ayan, testingin nga natin ngayon kung andar na.
Okay na siya. Buha ka ng inang yan, hayop. Okay na. Hirap talaga pag may ibang ano, wirings yung gagawin mong motor. Mabubuang ka talaga kasi hindi mo kabisado. Ayan. So sa mga magpapakabit ng ganito, advice ko lang, wag na wag nyo nang pabuhay yung kill switch nito. Kasi napaka delikado na nandito yung kill switch kasi ito, laging basa ito, laging nauulanan, lalo na kung walang bubong. Kaya prone to sa pag uumido. Ayan oh, tingnan mo, ang tigas nga oh. Oh. Di ba? So prone yan eh. So wag niyo nang pabuhay yan. May kill switch naman dito eh. Walang ano yan. Wala, actually wala tong ano, wala tong kwenta kahit ikaw matatanga ka diyan eh. Mabubuwang ka lang dyan eh. Hindi naman safe sa pagnanakaw yan eh. Mas safe pa rin yung nandito sa upuan. So ayun lang. Okay na tayo. Ano, pantokwa. Goods.